Uy! Ano nangyari? Nasa langit na ba ako? Naku mga kainags, ano kung napapansin nyo? Foggy ang ating labas ngayon, ano? Gulat ako. Sabi ko, para ako nasa Tagaytay or para ako nasa langit ngayon. Nakagigising ko lang, alas 8 ng umaga mga kainags, ano? Grabe, ito na ba yung umpisa ng winter? Tingnan nyo, oh. Zero visibilities, ano? Yung sasakyan ng kapitbahay natin, sasakyan ni Mahal na Reyna, medyo malabo, hindi natin makita. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, ako eh medyo malamig mga kainags, ano? At ako eh meron palang package dito, andito. Nako po. Tingnan natin dito mga kainags at nako eh. Ah, pero hindi masyadong malamig, ano? Sarap gumising. Medyo maaga kasi tayong nagising natulog kagabi, no? Naka naman talaga, oh. Kung napapansin nyo roon mga kainags ay malabo ang dulo. Yan, nako po. <laughs> Welcome sa taglamig. Ito na siguro yung ano, yung in-order natin kahapon para sa cover ng mga sopa natin, para sa mga aso natin mga kainags, ano. Kailangan nating maglagay ng cover sa ano, sa sopa ng <laughs> mga aso at ng gigitata na. Yung bang pwede nang labhan kung sakaling madumi na. Yan, ito yun, ito yun. Cover sheet. Hello. Dito sa ating backyard mga kainags, oh. Ganon din, ano. Siguro mamaya mga alas 10 ng umaga mawawala na yan pagka ano, sumikat-sikat na si Haring Araw. Mas malala siguro to kagabi, ano? Mas malabo siguro. Oo, sige. So ito na mga kainags, ano, ito na yung package na nakuha natin kanina para sa mga sopa ng aso. Eh, ang problema, baka hilahin naman ng mga aso to, ma. Baka pagdating natin dito sa bahay, eh, <laughs> warak-warak na naman tong cover ng <laughs> sopa ng mga aso, no? So yan mga kainags, ano, magandang araw pala sa inyo, magandang gabi. Yung ating labas, papakita ko sa inyo. Halika kayo. Nagbago na ngayon. Yan. So ito na mga kainags, oh. Kita nyo naman, oh, very clear, no? Clear na clear. Yan, si Haring Araw nakalabas na, no? Wow, kumpara kanina. Ngayon nga pala ay alas 10 na. Kagigising ko lang din. Uli, nakatulog uli ako kanina eh. Yan, kita nyo naman, ano, mga kainags, ano? <laughs> Kanina talagang hindi mo makita yung ano, zero visibility, no? O ngayon nakikita na natin yung dulo ng kapitbahay natin hanggang dito. O, di ba? Ayos. Ganda ng gising natin ngayon.
Ay, salamat sa Panginoon. Oktubre na. <laughs> 2 buwan na lang, Pasko na. Tapos 3 buwan, 2026 na. Ganon kabilis ang panahon. Ikaw, Saya, ha? Huwag mong hihilahin yung ano, yung cover sheet ng sopa natin doon. Nako, baka pag-uwi namin dito, durog-durog na naman yon. Warak-warak na naman yon. <laughs> Andito pala yung mahiwaga kong tungkod. Yan, nag-ano kasi ako sa umaga kasi, pagkagising ko, pag medyo nakaramdam ako ng konting, siyempre pagkagising mo medyo iika-ika ka, di ba? <laughs> Kasi napahinga ng maayos yung paa mo eh. Nagtutungkod-tungkod muna ako. Kumbaga warm up. Gina-warm up ko. Yan. Tapos pag nakapaglakad-lakad na tayo ng medyo ano, ayos-ayos na, saka ko na hindi inaano yan. Ginagamit. Para meron ako naririnig. Ah. Nakaw, mami! Nakaw! Tingnan mo rito, sabi sa'yo eh, oh. Wasak-wasak na naman. Nako po, Panginoon, talaga naman to mga aso na to.
Ay, wasak na.
Grabe siya sabi ko.
Eh, wala na.
Wala, hindi maganda yan. Hindi, ineffective yan. Baka nagdagdag ka lang ng kalat dito sa bahay.
Hindi pa naman eh.
Wala pa, wala pa yata isang oras na nilalagay ni Mahal na rin. Warak-warak na agad. Eh di lalo na mamaya pagkagaling natin sa trabaho, pag uwi natin dito, sigurado eh.
Kabuisit.
Durog-durog na yan.
Buisit na.
<laughs> Wala na. Sayang ang pinabayad natin dyan, ha.
Kulang 100 yan.
Ha? Meron pang isa mamaya parating. Pera. Wala. Kayong dalawang aso talaga kayo, ha? Hmm? Lalo na ikaw, ha? Nako! Ikaw ay maliit ka, ha? Nako, kayong dalawa kayo, bumihave-behave kayo, nako. Eh, talagang mapapalo kayo ng pagmamahal ni Papa Inags niya. Sige. Ha? Ano? Ano titingin-tingin mo? Sa tinapay ko? Abay. <laughs> Bihira kayo. <laughs> Para mga batang pinapagalitan, ano? <laughs> Ano, ha? Kayong dalawa, magbibihave kayo, ha? Pag wala kami rito, ha? Nako! Kayong dalawa. Ikaw, ano sinisilip-silip mo? Ha? Nagugutom kayo? Naubos na ba yung pagkain nyo? O, meron pa rito, ah. O, tara, bigyan na nga natin mga pagkain to mga aso natin. Ito. Ano to? Pakpak. Ito yung mga ano niyan, eh, pati yung mga yan, oh, dental. Ito sa mga buto. Yung hip and joint, kompleto sa vitamins yung mga aso natin, mga kainags. Ano? Pasensya na kayo, medyo makalat pa yung ano namin dito, hindi pa namin naayos. Oh. Ito, paborito nila yan eh. Tapos ito. Yan. Ah, ito na lang. Ah.
Ah. Ah. Aha. Ay, ikaw mo ya. High five, high five. Ah, ay. Good. Ah, ikaw, high five. High five. Good job. Ah. <laughs> Kunin lang natin yung gamot natin dito sa pharmacy, mga kainags, ano? Para meron tayong reserba. Iba na yung merong reserba kaysa wala. Mahirap na. Hi, pick up.
What's the last name, please? I.
Yes.
Okay, it's your gout, okay?
Yes, thanks. So ito na mga kainags, ano? Nakuha na natin yung ating gamot. Kasi minsan, pag sumasakit yung balakang ko, minsan yung sciatica, or kung ano man yung masakit na muscle-muscle sa atin, yung talagang alam nating hindi lang basta muscle pain, ano? Hey, Doc! How are you, Doc? <laughs> Yun, yung doktor natin, si ano, doktor, tinawag tayo. Yun yung doktor ko. Ano siya, parang Middle East, marunong magtagalog yun, mga kainags, malupit magtagalog yun. Karamihan ng mga pasyente niya ay Pilipino. Gustong-gusto niya Pilipino mga pasyente niya. Okay yun, okay yun. Si Doktor. <laughs> Masayahin pa. Kita nyo naman, ano? Yan, tara, pasok tayo. Psst. Pre! Pwede ba lumapit ka? Pakisabi mo nga sa mga hindi pa umuwi rito sa trabaho, umuwi na sila kasi wala akong mapagparkingan eh. Pwede ba?
<laughs> Sorry.
Alis ka na ba?
Alis na ako, gusto mo? Ah? Uy, pero may masahe to, ha? Gusto mo?
Ah, ang bihira.
Ay! Ang pogi mo.
Ay, shoutout kay Lian, ano? Ay, wag mo gorote, puro butas na nga yan eh.
Ay! Ay, pre, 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 pre.
Dagdagan mo pa.
Bayot na ba ang lahat?
Ha?
Bayot na ang lahat?
Di ko alam eh.
Di mo alam? Kasi kung bayot na ang lahat, pre, proud ako.
Naghanap ko. Ano?
Ay! <laughs> Kasama ka na doon, bakla ka.
O sige, umalis ka na dyan, magpa-park ako. Hindi, sige, sige. Maghanap ako rito, salamat. Kaya dito na tayo sa work, mga kainags, ano? Mga kaututan dila natin yun. Hindi, ano yan, straight yun, huwag kayo maniwala dun. Ganyan lang kami rito, masaya. May dala na akong sweatshirt ngayon kasi mamayang gabi, malamig na mga kainags, ano? Pero ngayong araw, eh, medyo mainit, tirik na tirik si Haring Araw. Dinagdagan pa ng araw ng ulo ko. Yan. <laughs> Iling-iling sa akin yung ano. Iling-iling sa akin yung nakasalubong ko. <laughs> Oh, grabe. Ang lamig na. Ramdam na yung lamig. Grabe. Tapos sa mamaya yata, ano, no? Magpo-frozen yata yung ating paligid. Bukas pagkagising natin, malamig na raw. Di pa kami nagbubukas ng ano eh. Di pa kami nagbubukas ng heater. Pero baka mamaya pag uwi ko, magbubukas na tayo. Ah. Umpisa na ng simula.
Aba, anong ginagawa mo dyan? Ako si Mahal na Reyna, mga kainags, eh, nagluluto ng ano, no? Ano ba tawag nito? Yung masarap to eh. Panghimagas yan eh, no? Ano yung luto mo, Mahal na Reyna? Ano yan? Sinigang? Luluto yata siya ng ano, tawag niyan, yung sago. Masarap yan. Ito, tingnan mo yung ano mo, tingnan mo yung ano, ba't nakabantay ang baby na yan dyan? Ha? Hingi na naman ng pagkain. Nako. Nako.
Pinakain na kita. Pinakain na.
Pinakain na pala kayo eh. Bihira naman, oh. Nako, ina. Nako, si Kuya Sayon. Nasaan si Kuya Sayon? Simso. Sipag talaga ng asawa ko. Yan yung finished product, ano? Magandang araw ulit sa inyo, mga kainags, ano? Nako, eh, napansin ko yung ating asong si Saya, eh, nako, ito, naghuhukay na naman, ano? Nako, eh, baka hindi ko mamalayan, eh, yung aso natin nasa kabilang bahay na, ano? Ayan, oh. Kung napapansin nyo, yan na yung kabilang, ano, kabilang bahay, backyard. Gagawin ko rito, lalagyan ko ng ano, aso talaga natin, hilig maghukay, oh. Lalagyan ko ng, ayun, oh, kung napapansin nyo, may mga bato tayo dito, no? Tama-tama, matagal na itong nandito. Ito yung ilalagay natin doon sa pinaghukayan ng aso natin para mahirapan siya hukayin sa susunod. Ito nga pala yung ano, no, yung sa washroom natin, yung sa basement, yung nire-renovate ko. Kung napapansin nyo, may mga tiles-tiles pa yan, no? Binasag ko yung semento lahat. Tagal na yan, siguro to bago ako mag-vlog, no? 2020, nung natapos ko na yung basement natin. Ito na, ito na, ito na. Tanggalin ko to. Lagay ko doon, lipat ko lang. Para yan, hindi na mahuhukay ni Saya. Ayan. Lagay natin pa ganon. Yan. 'Di ba? Ayusin natin, ayusin lang natin. Yan. Yan. Tapos yung iba, the rest, laglagay natin. Yan, marami na mga semento, mga hollow blocks, mga kainags. Tapos ito mga ano, babalik na lang natin lupa diyan. Tapos babasain na lang natin para yung mga lupa pumasok doon sa mga butas nung ano, nung pinaglagyan natin ng semento. Hindi sa mukha ko, ah. <laughs> Hindi sa butas ng mukha ko, ah. <laughs> Ito na nga pala yung isang ano, no, yung isang cover nung <laughs> sopa natin doon. Dumating. So dalawa kasi yung in-order ni Mahal na Reyna. Yung isa na una, yun yung nilagay niya doon sa sopa ng mga aso. Di ba, nginatngat ng mga aso natin. <laughs> Sabi namin ni Mahal na Reyna, itong isa na to, wag na natin igalaw, ilagay. Kasi sigurado yan, mawawasak lang sa mga aso yan. <laughs> Sabi ko naman kasi sa iyo, Mahal na Reyna, wag ka nang bumili ng cover sheet para sa mga sopa ng aso kasi nga talagang wawarakin lang ng mga aso natin yan. So ito, Sabi ni Mahal na Reyna, isoli na lang daw namin. Ibalik na lang daw uli namin sa Amazon itong isa na to. Kasi, di ba, hindi pa naman namin nabubuksan to eh. Yung isa kasi nabuksan na natin, hindi na natin pwedeng ibalik yun sa Amazon. So, ito yan. Oh. Kakarating lang, hindi na namin binuksan. At yun, gagawin ko ngayon, magta-transaction ako online sa Amazon, tapos sa return. Return na natin. So, ganon. Kaya lang, alam ko kasi nagbago na ngayon yun ng ano, no, return. Kasi dati, pag magre-return ka, parang meron ka yatang ibibigay, merong ibibigay sa'yo na label, ipiprint mo yung label na yun, barcode label from Amazon, tapos ilalagay mo dito, tapos pupunta ka sa mga post office, Canada Post, ibibigay mo, walang bayad, mga kainags, ano? Pero ngayon, nung tiningnan ko, parang meron ng bayad. Ngayon, nire-refer kami ng Amazon pag tinetesting ko na i-return sa Staple, mga Staple. Kasi sa mga Staple, meron ano yan eh. Nandyan yung mga shipping company katulad ng Purolator, mga ibang shipping company na magpapadala sa Amazon. So may bayad. Ito may bayad, mga kainags, 13.42 Canadian dollars. So pag bumalik sa yung refund na binayad mo, hindi na siya kumpleto. Kasi tinanggal na nila doon yung shipping fee. Pero in-order namin to ni Mahal na Reyna, since na, ano kasi ako eh, Amazon na Prime member kasi ako, so free. Free delivery to. Kaya lang siguro nung babalik na namin, doon naman nila kami i-charge ng ano, delivery charge. So yun. So ang bali ano to, ang bili ni Mahal na Reyna rito ay nasa 47 Canadian dollars yata. So minus 13.42 dahil doon sa kakaltasing ano, delivery shipping. So ang babalik na lang sa akin more or less 36 Canadian dollars. So okay lang yun, mga kainags, ano. Kasi hindi naman natin talaga magagamit to eh. Wala na eh. Kaysa pampaskip lang dito, di ba? Isoli na lang natin kahit na hindi kumpleto yung perang babalik sa atin. Yan. So ganun talaga. <laughs> Talagang wala. Wala na tayong pag-asa sa mga aso natin, ano. So hindi kasi train yung mga aso natin.
Goodness, that might have been the prettiest. A grand slam. The Blue Jays lead 9-0. Entire country.
Ito na yung mahilig maghukay, oh. Nasa tabi ko at natutulog sa balikat ko. Yan na yung mahilig maghukay. Ito na yung ano na, yung filter ng furnace heater natin, mga kainags, no? Tinanggal ko na, oh. Pinalitan ko na. Tingnan niyo yung alikabok, no, mga alikabok na nasasala niya. Ano lang to, mumurahin lang to. Ito yung nabili ko sa Home Depot na tiga $15 or $14 yata.
Tatlong piraso. Yan. So kasi yung mga filter ng furnace heater natin mahal talaga, no? Pero ngayon, bibili ako nung medyo mahal na, yung talagang yung maganda yung pangsala niya, no? Yung mga tiga $50, tatlong piraso. Yan sa meron ganyan sa ano, sa Costco. Magandang klase rin, ano. Kasi kung dito sa mga Home Depot, medyo mahal mga kainags, ano. Eh at least kasi medyo manipis to eh, manipis yung pansala niya, ano. Hindi maiwasan na meron pa rin nakakalusot papasok doon sa labasan sa mga butas ng bahay natin, yung mga nai-inhale natin. Tatapon ko na muna to dito kasi tapon na ng basura bukas. Kuhaan pala ng basura bukas. So yan, malamig. Makulimlim, ano? Makulimlim. Yan, tapos yung ating <laughs> napapansin yung ating kamatis, oh. Oh, frozen, napo-frozen na siya kasi malamig na sa gabi mga kainags, kita nyo. Yan na. So meron akong kinuhang kamatis diyan, tatlong piraso lang. Baka kako ma-frozen. Ito hindi na natin pwedeng kunin to, yung maliliit na yan, no. Maliit pa kasi. Yan, tatanggalin ko na rin yan sa ano. Baka bukas tanggalin ko na rin yan. Day off tayo bukas eh. Para maisama na natin doon sa ano. Gusto ko sanang tanggalin ngayon eh, no. Kaya lang kagigising lang natin, mag-coffee muna tayo mga kainags. Nako, malamig na. Grabe. So, <laughs> pero hindi pa rin kami nagbubukas ng ano, ng furnace heater. Binuksan ko pala kagabi. Tapos siguro mga tinesting ko eh para sigurado ka kung umaandar. So mga ilang buga, siguro mga wala pang isang oras, pinatay ko uli kasi mainit pa naman sa loob ng bahay natin eh. Sabi ko baka sayang yung ano, mas kaya pa naman eh. Kaya pa yung ano, eh sayang yung kuryente mga kainags. Ano, gusto ko siyang buksan yung talagang malamig na talaga yung panahon. Pero importante gumana na uli siya kagabi mula nung na-inspection. Ha. Ito na nga pala yung sinasabi kong kamatis mga kainags na nakuha natin, no, tatlo. Yan, buti naagapan natin bago mabulok sa frozen sa lamig, no. Diyan lang yan, hintayin natin mahinog. Coffee muna tayo. Tamang-tama to sa medyo malamig na panahon. Nako, una, baka sumabog pa tong ano ha. Andyan na naman kayo. Kayo talagang dalawa. Coffee muna tayo mga kainags. Kasi sa labas, mararamdaman mo talaga yung lamig. Pero pagpasok mo dito sa bahay, medyo mas warm kaysa sa labas ng bahay natin. Pero hindi pa nakasindi yung ano natin, furnace heater. Pero mamaya, pag uwi ko galing trabaho, bubuksan ko na yung heater natin, yung furnace heater natin. Kasi nilalamig na raw si Mahal na Reyna. <laughs> Yung pagkagising niya ngayon, ano. Ayan, nakaumpisa na ng ano, na <laughs> malaking babayarin sa darating na winter sa kuryente. Mga kainags, ano. Ganon talaga eh, no?
Laki talaga ng konsumo ng kuryente pagka winter dito sa Canada. Yan. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe po. Don't leave your message. Click the like button. Hanggang sa muli po.